Magandang umaga po mga kalaki, July seventeen na po at sa mga nag-aabang po dyan, eto na po ang mga tips at magagandang code po pag nagustuhan mo three digit lucky numbers po ah. Ihanda mo na ang listahan mo mga kalaki at pwede po itong manalo at lumabas po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Umpisahan po natin sa Thailand, two one seven, Taiwan, three three eight, Malaysia, five nine two, Dubai, six three zero, Philippines, seven two four, India, one eight six, New Zealand, six four two, Australia, one one zero, Mexico, four three eight, Canada, nine four four, Greece, zero seven two, Israel, two one six, Las Vegas, eight four nine, Saudi, eight seven seven, Japan, four three three, Italy, six two zero, Germany, one five eight, Korea, nine two nine, Texas, one three three, China, one four three, Singapore, six four eight, at Hong Kong, seven two six. Ayan po mga kalaki ang three digit lucky numbers natin. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre aalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. Ngayon kung meron po akong hindi po nabanggit dito na lugar nyo, sabihin niyo po at pag-aaralan ko para sa susunod po. Bibigyan ko ng lucky numbers para may inaabangan ka. Good luck!